Oh, so ito ah, ang gusto kong ikwento, okay? Ang may nag-comment kasi na D D S dun sa post natin kagabi about kay Mayor Mike Rama ng Cebu, okay? Mabait naman siya, in fairness ah. Ah, kumbaga sinasabi lang na sana magising na kayong mga Isko supporters at sumuporta kay Duterte. Okay? Ito yung kanyang sinabi sa kanyang comment. Gusto ko lang i-share. Okay? Ide-defend pa ninyo iyong Malacanang na walang kinalaman dyan. O sa due process pa lang, sabit na. Iyong complaint hindi kay Mayor Rama pero kasama sa suspension. Complaint pa lang iyan, suspend na agad. O gising na kayo mga Isko supporter. Okay, yun yung kanyang sinabi. Okay? May, may, may mga punto naman siya doon sa kanyang sinasabi. Okay? Um, siguro ang gusto kong gusto kong sabihin ay uh, hindi ako uh, pro Bongbong Marcos nung nakaraang eleksyon, di ba? Um, sa akin, itong itong mga aligasyon nila na Malacanang daw yung nagano, hindi ko talaga masasabi one hundred percent kung wala bang kinalaman kahit sino diyan sa palasyo tungkol sa nangyari dito. Di ba? Hindi ko naman kasi nakikita. Di ba? At eh, hindi naman ako kasama. Buti kung nandoon ako, I could say one hundred percent wala silang kinalaman. So hindi ko din talaga alam. Di ba? O pero, pero, sabi ko, sabi ko sa kanya, alam naman natin yung mga ganyan. Di ba? Sabi ko, parang sinabi mo na rin na walang kinalaman yung palasyo dati nung si P R R D ang nakaupo sa mga E J K. Di ba? O na walang kinalaman yung Malacanang dati nung pinasara yung A B S C B N. <laughs> Okay? So, meron tayong mga, mga, mga pakiramdam, meron tayong mga hula, meron tayong mga iniisip, pero hanggat wala tayong ebidensya, hanggat walang ebidensya itong nag-comment sa akin na talagang may kinalaman yung Malacanang, eh hanggang usapan lang tayo. Y- yun ang punto ko eh. Kasi lahat ng akusasyon na binabato ngayon ng mga D D S kay Marcos, mas malala yung nangyari nung panahon nila eh. Di ba? Yung, kasi ang sinasabi nila, hinaharas yung mga, yung mga kalaban ngayon ng Marcos admin. Eh bakit nung panahon nyo ba? <laughs> Hindi, hindi ba hinaharas yung mga kalaban? Di ba? Nakulong din nga eh. Ang daming nakulong, nakasuhan. Di ba? Na, yung, yung A B S C B N, nawala ng prangkisa. O sasabihin niya, walang kinalaman si Duterte dyan. O, eh parang, di ba? In the same way, na kapag sinasabi ngayon ng mga pro-admin na walang kinalaman si Marcos dyan. But, pero ang katotohanan, sa kaibigan kong mga D D S, okay, we are not one hundred percent sure. Okay? We are not one hundred percent sure kung may kinalaman ba o wala. O, de kung meron kang ebidensya na may maling ginawa dito sa case ni Mayor Mike Rama, edi magsampa ka ng kaso sa korte. 'Di ba? Sa, sa Supreme Court, pati R O mo, may mga gagawa nun, 'di ba? Ganun ang ganun ang labanan. Pero yung mag-aakusa ka, 'di ba? Magtuturo ka, kasalanan mo, kasalanan mo, pero tatlong daliri nakaturo sa inyo.
O, eh, kasi hindi, hindi kayo pwedeng magmalinis kasi nung panahon nyo, ginagawa nyo din yan. At nung panahon na pinagtatanggol ko yung A B S C B N dahil ayokong mawala ng trabaho yung mga kaibigan ko. At ganun nga nangyari, marami akong kaibigan na wala ng trabaho. Di ba? Tinatawanan nyo ko. Di ba? <laughs> Inaano nyo. Di ba? Na, tapos sasabihin nyo, walang kinalaman yung Malacanang doon, walang kinalaman. O, pero alam naman na ang sinasabi nyong rason dahil yung si Pangulong Duterte noon sa A B S C B N, yung kanyang ads ay hindi nagamit. O, di ba? So, sa akin, ano eh, may pagkahipokrito lang na titirahin nyo yung, yung P B B M admin dahil sa due process, dahil sa mga karapatan sa batas. Pero nung panahon nyo, di ba? Walang, walang regard para sa due process, walang regard para sa human rights, walang regard para sa, sa mga rule of law. Basta masunod yung mga gusto nyo mangyari, sasabihin nyo, eh, yung mga human rights kasi dahil sa mga adik, dahil sa so, di ba? Pero pag kayo na, yung pag wala na sa inyo yung kapangyarihan, tsaka nyo sasabihin yung mga yan. O, yan ang, di ba? Yan ang medyo, medyo nahihipokritahan ako, sa totoo lang. Di ba? Sa akin, alam ko naman yung laro eh. Hindi naman ako tanga. <laughs> Alam ko naman yung laro. Alam ko naman yung laro sa politika. Alam ko naman yung pera dyan. Alam ko naman yung mga, yung mga kumikita dyan. Alam ko naman yung ano. Hindi ko pwedeng sabihin dito. O, dahil una, wala akong hawak na ebidensya. Pangalawa, mahal ko buhay ko. Di ba? Pero alam ko yung laro dyan. Di ba? Huwag kayo nagmamarunong sa akin kasi alam ko din naman yan. Di ba? Mas malalim pa nga yung mga nakausap ko kaysa sa inyo. <laughs> Pero, pero ito ang, ito ang pinaka-main na problema ko ha, para sa mga D D S na mga kaibigan natin ha. Ang, ang hindi ko kasi maarok, ang hindi ko lang talaga matanggap, yung pagiging pro-China ng kampo nyo. Yun ang hindi ko maarok talaga. 'Di ba yung, yung mga alegasyon, yung mga naririnig natin, yung mga sinasabi ng mga ibang matataas na tao na bayad ng China. Na bayad ng China yung ilan sa mga, sa mga tao sa kampo nyo. Yun ang hindi ko talaga ma-, ma-accept na may, na kaya mong tumanggap ng pera para traidorin yung sarili mong bansa. Na hindi nila magawa na makondemn yung nangyayari sa West Philippine Sea. Napakadali eh. Parang, eh, parang yung Makabayan Bloc, hindi mo sila magawa na mapakondemn yung N P A. Diba? Yung mga leaders ng D D S, hindi nila magawa na makondena yung China doon sa ginagawa sa West Philippine Sea. O ano ibig sabihin nun? Diba? Yun ang hindi ko matanggap eh. Pero yung mga problema sa, sa dito sa mga panggigipit sa mga, sa akin, sa, sa politika sa Pilipinas, di ba?
May, may, may ganyan, may ganyan talaga eh. May, kaya nga ang hirap kalaban ng admin eh. 'Di ba kung ginawa nyo nung panahon nyo, 'di ba, wag, wag kayong iiyak-iyak na ginagawa sa inyo ngayon. 'Di ba? Kasi 'di ba, wala walang walang ano eh, wala kayong karapatan na mag-ano eh, na magreklamo kasi ginawa nyo rin eh. 'Di ba? 'Di ba kung example ito, medyo malayong analogy ito, wala akong sinasabing medyo malayong analogy ito, pero kung example, kung magnanakaw ka, magnanakaw ka, 'di ba? Nakaw ka, nakaw, ang daming pera. O tapos biglang nanakawan ka. Yeah. Pwede ka bang magreklamo? <laughs> Pwede ka bang mag, 'di ba? Hindi eh. Magrereklamo, ay ninakawan ako, ganyan, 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 ganyan. Eh magnanakaw ka rin eh. So, medyo yun, medyo medyo malayong analogy yun, pero alam niyo na ibig sabihin ko. Diba? So, yun lang naman yung punto ko dito. So, thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye.